Ah! Ah! Usa! Ano to?
Guys, nag-video ako dito sa likod ng bahay ko. Tiningnan ko yung mga bunga ng niyog ko. Yun no, mayroon ng bunga sa bunga ng niyog. Pwede na itong harbisin siguro. At ito yung tubo ko, hindi na lumaki. Liit kasi sa init ng panahon. Ito naman yung bayabas ko na tinanim. Tingnan natin. Oh, bakit parang may tao natutulog? Wala. Si Paring Roy man to. Paring Roy! Paring Roy! Ang klaseng tao to kahit saan lang matulog oh. Tawagin ko si Paring Joe. Paring Joe, Paring Joe!
Uy!
Anong ginagawa mo dyan?
Naghugas ako ng kuan, kamay.
Ay, Paring Joe, Paring Joe!
Saan?
Si Paring Miroy natutulog doon sa puno ng bayabas.
Saan? Bakit?
Gawin mo, pre. Tapunan mo ng tubig, pre. Tapunan mo ng para makagising.
Sige, sige.
Tingnan mo, pre. Tingnan mo. Sige.
Uy! Kako pala.
Ah! Ah! Usa! Ano to? Uy! Sarap na tulog ko dito! Niloko ako eh!
Yan ang bagay mo. Kay saan ka natutulog, pare?
Ah, ay, ikaw pala nag-ano sa akin! Ay, lamig ako. Ito talaga pa rin yun. Tutulog ako dito. Sarap ng tulog ko doon. Dito naman ako matulog.